Ayan, welcome guys sa ating channel. So kanina nag-live na ako tungkol sa paggagayat. Ngayon naman ang gagawin natin, tayo palagay na nga nung gata. Lulutuin naman natin. Natin yung pangalawang gata. Yawn! Siyempre, ang katulong natin ng walang kapugi-puging arenge. Wala inam. Tapos, ilalagay naman natin ang laing. Atin muna lulutuin mabuti ang laing sa gatang ito. Yo.
Gusto ko may na kaya.
Habang ganito, ilalagay na natin tong ano. Lagay tayo ng sibuyas. Yan, bawang, luya. Tapos lagyan natin ng paminta at asin. Ubus na agad. Ayan. Nalagay na natin yung laing at saka gata. Bali, pangalawang gata tong ano, inilagay natin. Tapos, palalambutin natin siya sa pangalawang gata. Pero may timpla na rin naman. Tapos, saka natin ilalagay yung kakang gata. Mamaya. Dahil na naman sa usukan nito, oh. Ang usok. Oo. Putim na. Putim na. Putim na talaga siya. Hindi na natin naaayos tong ating lutuan na to.
Gawa na ng sunod-sunod ang ulan, hindi makagalaw. Ngayon lang halos umaraw dito. Kala ko nga masisira na naman tong tolda natin. Mamaya. Mamaya. Ah. Pengin tubig. So habang nagpapakulo tayo, tingnan, teka at malabo. So yan. So habang nagpapakulo tayo, si Boss Bobim naman ay nasa ano, sisiga. Alam nyo kasi, dito sa bukid, uso naman ng siga. Pantanggal din ng lamok. Yan. Boss, ba't ang pogi mo? <laughs> Feeling na feeling naman eh pag sinasabihan ng pogi. <laughs> So tingnan na natin yung ating niluluto. At talaga naman, time check natin is 11:11. So, ang balik ni na Super Idol, ni na Master JR dito ay 12. So, kainan na yun. So, may piprituhin pa tayong dilis. Ako po! Atin ang tingnan yung ating nilulutong yun.
Putang gala na naman, Chukoy. Huwag mo nang pag-initan yan. Iilan na yan. Wala akong nakakatay pa yan, kundi kayo lang.
So, ang pangalawang gata natin ay ganito. Yan. May lahok na siya. Mga sili, sibuyas, luya. Yan yung pangalawang gata natin. Dilis? Bibikan ko lang ulit.
Ito mo na lang, dyan mo na lang luluto.
Oh.
Ay, kawali na.
Hindi, sa ano na. Gasol na. Tapos lagay na natin tong tulisang pugot. Medyo matabang lalagyan natin.
So, ito na yung laing natin. Yung laing. Yan. Naluto na natin yung laing. Yan. Tapos na natin ang laing. Ito naman ang ating isusunod, ang bikang. Ito na yung bikang natin. So yung bikang natin, ang lahok lang naman ay dilis. Kung pansin nyo, wala siyang ulo kasi tinatanggal ko talaga ang ulo. So, dilis, sibuyas, bawang, harina, magic sarap, paminta. Yan lang ang lahok niyan. Natin ngayon ang ating bikang. Kaya tara, umpisa na natin luto. So, ito na yung ating bikang. So, naglagay na tayo ng tatlong bikang natin dyan at atin nang iprinito. Binaliktad na natin. So, hintayin lang natin siyang medyo mag-brown-brown pa. At luto na yan. Nalimutan na natin kuhanan yung kainan. <laughs> As in talagang ubos. Gutom na gutom ay. Kaya ayon. Nahuli na. Oh, parang merong kawatan doon sa likod oh. Ba? Ano yan? Riding yung ano?
Yan nga.
<laughs>
Kita po yung mata ko? Sa malapit. Sa malayo hindi. Parang gasgasin.
Kaya natapos na yung ating kainan at siesta-siesta naman.
Hindi parang naninibago.
Makaligo naman ah. Napakainit sa labas.
Naninibago ka dyan, walang sticker.
So, ang mga niluto natin ay laing. So, Ate Janice, nagtira ako para sa'yo.
Pero, ano,
At tapos, yung dilis na ano natin, niluto natin.
okay lang. Parang yung dulong pangtulo lang yan eh.
Yan ang naging ulam natin ngayong tanghalian. So, mamaya naman, kung sakali, mapunta natin mamaya si Petty Wap, tingnan natin kung ano yung makukuha natin sa kanilang.
Ha? Okay, binaba mo na oh. Hindi bababa ng hangin.
Alam ko kasi may kabute. So, kabute naman tayo.
Yun nga lang.
Ano? So, ayan. Maraming maraming salamat po. Kahit na sa maliit na vlog ko lang.
Kita.
Basta everyday vlog. Maraming maraming salamat po. Bye-bye!
Pwede makipag
3 hours later.
So, ayan. Nandito na tayo sa ano.
Kina Petty. So, nakuha na rin natin. Si Petty yun, oh. Yan. Pinakukuha ko siya ng paayap. So, pagka gantong sukalin, eh, hindi ako napunta sa ganyan at ako'y takot sa, alam nyo na, sa lahat ng gumagapang ako'y takot. Kay Bimbo lang ako hindi takot. No? <laughs> Pag si Bimbo ng, ano, gumapang. <laughs> Siyempre kasama natin si Ram Ram na gandang-gandang babaeng kaaawas lamang. At bagong-bagong pintura ng lamesa ay drinuwingan. Totoo ba gayon? Ram, totoo yon? Na nag-drawing ka ng ano? Ng dun sa table mo? Kinulayan mo yung table mo? Ha? Totoo o hindi? Sabi ni teacher. Ha? Pero may star ka ngayon. Ang alam ko ay 50 star ah. O ilan ang star mo ngayon? Ha?
12.
12? Aba! Ay pagkalaging gayon, ay mabibili nga ang ano bang gusto mo daw? Anong kapalit daw nun?
Ng lamesa ko sa kaupuan.
Lamesa at akala ko eh dollhouse ang gusto nito. Bakit lamesa at upuan?
Yung sulatan niya, yung malit na lamesa.
Ah! Yun baga. Ha? Aya!
Christmas is waiting for you. It'll never start without you, never start without you.
<laughs> So, pinakukuha natin ng paayap si Petty. Yun. Yan. Si Petty. Dito tayo, huwag ka dyan. Tapos, kuha na rin tayo ng lansones. <laughs> Kapal ng mukha, no? Ang kapal ng mukha ni Ate Ellie. Yun, yung mga bata nangunguha ng ano, nangunguha sila ng ano, kabote.
Kabute?
Eh, meron na naman tayong kabote. Yun, nakakuha na rin si Boss Bob. Ano kaya kinakain noon? <laughs> Tingnan natin. Tingnan natin. So, ito yung kabote na dadalhin natin. <clears throat> Yan, nilagay na sa plastic. So, puro kabuti yan. So, dito, merong rabbit. Baka dito, meron din yan eh. Mga kabuti. Yun, may nakakuha nga si Boss Bobby na kabuti. Ayun.
Ilan yan? <laughs> Oh, malaki din yan. Oh, yan. Kabute. Paborito niya yan eh. Anong kinakain mo?
Pagsalita mo si Ram. Ram, ano, re?
Kabuti.
Ay, kabute. Kabuting ano to?
Kabuting mushroom.
Kabuting <laughs> mushroom.
Kabuting ano to?
Kabuting mushroom.
Ano, Ram, anong pangalan ng teacher mo?
Chichimaan.
Maan ano?
Ram, pahinging asin.
Yung na doon yung na.
Ram. Pahinging asin.
Nautusan ng asin. Anong kakainin mo?
Bayabas.
Ay, ipanguha mo si Tutoy.
Hindi na mahilig si Toto.
Anong hindi mahilig?
Aakyatin eh. Ang galing mga buti ng mga bata, nung kapatid ni Betty. Sabagay, alam nung panang kusa ng patubuan nila.
So, ang dami daw ba? Oo, ang daming bayabas.
Ang dami ng bayabas eh. Oh.
Oo nga. Paborito yun ni Tutoy. Bayabas.
Akyat.
Oo. Eh, baka maputol sa akin yan.
Hindi mapuputol yan. Hihiga yan.
Sungkit na laang. Eh, talunin mo na. Mo na kay Tutoy, yan.
Kuha ko dito.
Kukuha ka? Sige, kuha. Wala talaga. Daming bayabas po. Ito yung bayabas na lokal. Yung isa la, yung maliliit na bayabas. Ram, baka malaglag ka ha.
Ah, native.
Native. Local, eh, imported na rin naman yung bayabas na malalaki dito ah.
Pag local, China yun.
Yeah.
<laughs>
Umaabot. Di.
Ko. Ram, pahingin plastic. At mangunguha si Ate Ellie ng ano, papasalubong natin kay Kuya Gio. Tingnan natin kung <laughs> saan kukuha ng plastic yan. Takboy. Dalang ang plastic ay walang Diyo. <laughs> Ang galing talaga. Maaasahan na talaga eh. May baon ka kay Tatay Bimbo. Ano?
May baon yan.
Nanghingi ba ng baon?
Apoy, apoy,
Hindi.
Apoy.
apoy gold.
Hindi nang hihingi.
Ha?
Apple.
Apple?
Star Apple?
Ah, star apple. Akala ko'y nanghingi.
Hindi.
Yeah, dapat ano, mahihigaan are, ano.
Ayan.
Di man ako marunong.
Na mahihigaan.
Talon.
Nan si Lolo? Ram.
Nasa higaan tuyo.
Nasa higaan. Tulog.
Daming lamok. Malamok lang. <clears throat>
Hindi yan ang bunga ng lason ni si Wahiwalay.
Iba talaga. Napagkuhanan na yan eh. Walang kain ng kain. Sinabi ng...
Tinitikman ko lang.
Ayun oh, malaki oh, dalawa. Ram, baka malaglag ka. Ganito sa bukid eh. Madami kang makukuha mga fruits. Mga prutas. Yan. Kukuha tayo ng bayabas. So, bayabas. Pasalubong natin sa anak natin. Kasi
Siguro rin takip ng asin eh.
<laughs> ang bayabas ay paborito ng ating anak.
Ano? Takip ito ng asin, ano?
Sa lahat ng prutas, bayabas ang kanyang paboritong paborito.
Ito eh, ito yung gasto ko meron ng asin.
Toy!
Mga gasto yung pangunguso din na yan.
Kuha mo akong bayabas. Hindi, oh, yun nga ang gusto nun eh.
Adyo po.
Oo, hindi ako marunong.
Tara, tara, adyo. Tara. Oh. Ay, iabot mo kay Cleo. Cleo, abutin mo yon.
Leo, ako diyan!
Iabutin mo.
Oh, abutin mo ka na. Aran, Mark!
Yung Cleo, abutin mo, abutin mo.
Baba na, baba. Ah, kaya kaya ako nito?
Ka. Pag nalaglag ka yan, hospital ka!
Ah!
Hop, hop!
Diyos ko po. Saglit, tutoy! Ay, oh, ang dami din ay!
Ay, wait lang, Cleo!
<laughs>
Ah! Bitin, bitin, bitin! Bitin!
Ah, ah!
Bitin, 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 bitin!
Oh, are, oh.
Bitin, bitin!
Uy!
Bitin, bitin! Aray, lalagyan. Aray, huwa mo.
Uram, kubaki.
Bitin, bitin! Ah! Yung pinaprupa ko sa saan? Pinap... Oh!
Ay ko.
Sige, bitaw! Sige, sige, upo, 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 upo.
Oh, nene.
Ah, dali! Ayun, ari, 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 ayun, ayun.
Oh, kuha, dali.
Sige, bitawan mo na rin, Mark. At ano na. Sige, wala na yan.
Oh, ne.
Oh, yan oh. Sige, bitawan mo na.
Sige, upo. Dari ko yung kay Tita Ro.
Turn it all out, told me every secret. Said that I care, asked, do you mean it? It's been months since we've been okay. I'm putting off what's coming. Another night staring at the ceiling. Oh. You deserve to be loved.
To be the one they're always thinking of. And I'm sorry I couldn't be there for you. Admit that I ignored it. You deserve to be loved. You deserve to be loved. You deserve to be loved. Struggling 'cause I'm all you have. You should know that's all in your head. 'Cause it's been weeks and you're not okay. You're putting off what's coming. It's alright to be scared of being lonely. Don't you know that you deserve to be loved? To be the one they're always thinking of. And I'm sorry I couldn't be there for you. Admit that I ignored it. You deserve.
Out nyo ang teacher nyo. Hi!
Out Mary Jane.
<laughs> Ayan, mapapanood to. Nako, hindi ko to i-edit. Hindi ko to puputulin.
Ano, Cardo?
Sino pa?
Teacher mo!
<laughs>
Teacher mo! Teacher mo! Ah! Dog!
Shout out kay Carl David Kasilang.
Ay,
Yun.
Shout out kay Ren Magcarada.
Yun. So, yan. Madami-dami din tong nakuha natin. Pwede na tong pangsigang. <laughs> Masarap na sinigang sa bayabas. At, eto pa. Naks nang. Meron pa eh. Wait. Kung nga, nasan yung kabote?
kakaunti nga ako.
Ayan!
Yan, Cardo, yung sinasabi ko sa'yo ko.
Mas malakas ang buga niya sa gasol eh.
Kaya talaga minsan magandang nasa bukid, oh. May prutas ka na. May gulay ka pa. Ha? Napakadaming nakuha ng mga bata.
Na Kabute?
Sino may butas?
Ang kabote. Oh. <laughs> Pwedeng mag-sinigang sa bayabas eh. Kailangan, yaan mo lang.
Ano kaya ginawa ito sa kuwan? Ano kaya nilagay dito sa...
Kasi ano yun, ang uod naman na yan eh, ano.
Ano kaya nilagay dito?
Na tubo?
Okay, ang binagbutas-butas nila ngayon.
Inlay.
Pwede mo sampulan yan ng kalingas?
Na, ay, magkukan pa nga pala.
Maglalabas ng extension.
Ay, kuryente ba yan?
Matagal yan. Painitin nyo muna nang wala pang ano eh. Wala pang blower.
Pwede ano to?
Fertilizer ko yan.
Saan?
Amoy nyo.
Saan nga?
Sa niyog. Puno ng niyog.
Nilalagyan din pala yun?
Abuno.
Alin?
Abuno na yan. Yun. Na mabaho.
Siya.
Oo. <laughs>
Tubo lang ito na tinakpan.
Alin?
Ito.
Oo nga, tubong tinakpan yan. Ito.
Ito?
Oo. Tubo rin siguro yan.
Tubo ano?
Yung kailangan naman kumuha pa ng kon, ano?
Wala, yun lang. Yun lang napatakan yun lang eh.
Ah, doon.
Ito, walang butas. Gawa ng ito. Connect ng...
Ito, may butas itong tagiliran to.
Wala.
Uwi na tayo. Binabalta na yung ating mga kabuting binigay ni Petty Wap. So, ganito.
Hmm?
Ito na siya.
May kape pa, Nay? May.
Gusto mo kape?
Hindi, yung kape mo. Ubos na?
Meron. Hindi.
I've been looking for a way out. I'm sick of feeling like I'm way down. Stuck in the middle of a large crowd. I just gotta fight and climb my way and then break out. Adrenaline in my system, I just wanna be different, I just wanna be winning. I've had this fight since the beginning, got a mind with no limits, but sometimes I